Game na, game na.
Game na, game na.
Teka muna pare.
Ah, game pare.
Taga London, taga London, taga London, ba't nabay nabay?
Eh, isay. Uy.
Taga London, taga London, taga London, ba't nabay nabay? Taga London, taga London, taga London, taga London, nababay. London, taga London, taga London, ba't nabay nabay? Tapos na sir.
Hindi mo
Isa pa. Ah, eh, saan din yan, oh.
Isa pa ano yun, isa pa ano yun, nine lang.
Sir, pwede konti lang sir, yung Bombay sir.
<laughs> Yan, tagalambam, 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 sabi mo. Tagalambam, tagalambam.
Di ko, di ko kapisado yung Bombay sir eh.
Sabi mo, pagalambam, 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 pagalambam.
Here I go, awi, ahay, mga manoy, mga manay. Ako inyong lingkod, D J Bimbay.
Ayan. Uy, sheesh. Ayun, nakakashish. Uy, panalo ka daw. <laughs>
Panalo yata, panalo yata ako, boss.
Sa tuwing nakikita kong magkasama na kayo,
Ayun na, ayun na, game na. Yan, yan, yan. <laughs>
naiinis ako't nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit ba
Ayun na, hulog.
Wala ko, wala ko.
nagkagaganto.
<laughs>
Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo.
Yan, yan, yan.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko. Tapos na sir.
Isa pa. Isa pa, bitin, bitin, bitin.
Tang inang, inang.
Bitin si Fuji.
No, lupit. <laughs>
Lupit ah. Ano, tara G?
Up, up.
Tara G na?
Up. Salamat, Chief. Goodbye.
<laughs> Bye. <laughs>
<laughs>
Tumalon din siya, gago.
Ah, pagkababa natin, ah.
Sa'yo daw. Tumalon din siya.
On foot, on foot, on foot, on foot. On foot.
Di ako makalis, di ako makalis, di ako makalis.
Sasabog tayo. Patay, patay. <laughs> Patay.
Tara, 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 tara.
Patay na, takbo na tayo. Takbo na.
Takbo, takbo.
<laughs>
Takbo.
Ay, siya, yung... Takbo na tayo.
Sumo. Ay, bye, bye, sumo, sumo, sumo.
Ay, sa pulis.
Ito ka na rin, ito ka na rin, sumabog, sumabog.
Ayan, ayan natin, ayan natin.
Tara, tara, tara. Wala, sira sa sasakyan niya, sira sa sasakyan niya. Yun, ang bumab.
<laughs> Bumabaril, babaril.
Ayun na, dali, dali.
Kumusta? Tuloy ka, hani. Halika na pare, huwag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi at nakakasulasok.
Mhm.
Balak ko sana maglinis kaso dumating ka hindi na umaabot.
Tawanan ko, tawanan ko.
May alak ka bang dala? Wala kasi akong panginom, di ko pasahod.
Mamaya, mamaya, mamaya. Tawalan mo, tawalan mo.
Huwag kang matakot. Papasukin mo yung iba kong kasama. Kamu sa kanila, madilim at delikado na dyan sa kalsada.
Teka, teka, teka.
Ako ang bahala sa kanila, hindi sila mapapahamak. Paupuin mo sila sa sopa, paikutin mo yung dala mong alak.
Sarado mo ang pinto, may gagawin ako. Huwag kayong aalis sa kwarto, may kukunin lang ako.
Nagdadrag sa to.
Kailangan pagbalik ko ay nandiyan dyan pa rin kayo kasi hindi lang kayo ang tao. Mamaya may bisita rin ako. Taas ang kamay at walang kikilos ng masama.
Ayan na! Ayan na!
Kung ayaw nyo isa sa inyo ang tumumba at isa sa inyo yung dumapa.
<laughs>
Lahat ng ito ay pinahando ko na una pa lang, hindi nyo ba nahahalata? Humanda na kayong mamatay sa kamay ko ngayon ay wala na kayong kawala. Wah!
Ayan na, wa!
Nandito na kami.
<laughs>
Asa na sila lumalalim ng gabi? Handa na ang lahat, walang dit. Ititira kapag ako bumira, walang matitira tabi. Taas ang kamay.
Ayan na!
Akin na to. Huwag ka nang pumalag. Huwag ka nang ina mo.
Yan, nagdadrag siya. Abay, ah.
Ibigay mo lahat ng ako nagsabi sa'yo. Huwag ka nang pumpa. Ina mo. At isa ka pa.
Ayan!
Sige, gumalaw ka, nagkakaiba.
Ayan na!
Hindi na ako. Kasi mamaya isusunod na kita. Susunugin ka na ang nagbabagang apoy ang sa mga mo ang iyong katawan. Dugo'y lalangoy at kawawa ka, boy. Tayo nang walang nakakaalam. Ako nang bahala. Wala nang konsensya kahit pa magmakaawa. Gawin ko lahat sa harapan nila kahit paningin mo di tama. Takpan mo ang bunganga, huwag ka nang magsalita. Kung di mo masikmura, di ka na makakatakas sa akin kahit ikaw pa ay magmakaawa.
<laughs>
Sumigaw ka man ng malakas, walang makakarinig sa labas. Lahat ng kasama mo nakahando sa'yo, pinabuhusan ko na din ng gas. Konting oras na lang, matatapos na rin ang palabas.
Sabi nila, ikinig pa ng ano yan, ng lyrics.
Malinis ang pagkaplano na kahit sino ay walang makakatuklas. Tapos na, sir!
Eh, you know, ang sarap, ang sarap, ang sarap mo.
Tang ina mo, galing ina mo, galing.
Eh, galing.
Tapos na yan ah, tapos na yan ah.
Tapos na, isa pa ba? Meron pa ba isa pa?
Tapos na yan, tapos na yan.
Wala na!
Isa pa, isa pa.